Po kayo, nag-voice over.
Isa, ayan pa voice over ko ito.
Pero ang boses no, ano, Mike Enriquez din, ano?
Ah, oo. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda po mga kadiskarte. Oh, andito lamang po ito sa clinic do ko. At oh, kita natin, oh. You know, sa may parang kanal, oh, nagbutangan din mga isda, oh. You know. Daming tilapia, oh, mga kadiskarte, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. At ang ganda po ng lugar na ito. Ayan, oh. Ayan. Pasyalan natin ito dito. Ayan. Ang gara, oh. Ayan, lahat ng mga lugar na, ayan, oh, puro tubig, oh. Ayan. Ang dami din ng tubig. Ayan, oh. Tuwing. Ito, marami, oh. Grabing daming isda, oh. Ano? Ang lalaki, mga kadiskarte, ano. Wow. Daming isda, oh. Ano, iba't ibang kulay, oh. Ano? Ano? Magsipaglutangan, oh. At pag nakita nilang tao, lumalapit sila, oh, you know? Palapit sa akin, oh. Ayun, dami, oh. Ang daming kulay pula dito, mga kadiskarte, yung pulang tilapia, oh. You know? Ah, at, at talagang makikita po natin dito, ang dami po ng tilapia. Malalaki na po ang iba, ang iba po yung maliliit pa. At dito po sa kabila ito, ang dami rin po mga kadiskarte, oh. You know? Pag nakita po sila ng uh, anino ng tao, lumalag, nagsilalapitan po sila. At uh, sanay na po sila sa pagpakain, oh, you know? Para mga, para pong tingnan mo yung ulo, oh, lubasa na ang mga ulo, oh. At yun ang isa, ang laki, oh, mga kadiskarte, oh. Ang laki na ng isa nito, oh. Yun, oh, sa ilalim mo, dalawang piraso. Ayan, ang laki, oh. Ang laki na, may, uh, may kalating kilo na siguro. Ayun, oh, laki. Ayan, oh. Ang laki ng mga kadiskarte at ang dami pong mga maliliit, oh, you know. Andito sa kabila naman po, mga may kulay. Kulay pula at uh, parang marosas-rosas ang kulay. Ang dami isda dito, mga kadiskarte. You know, ah, talaga namang kung magpulag ay parang mapakinggan mo lamang yung pula ng isda, no? Brad, may laman, may laman itong kabila. Ito.
Meron po yan.
Madalang lang.
Oo.
Ah.
Lapad, ang ganda. Ang ganda ng view ito ng Dok kay Dok na ito. Dito lamang po ito sa Dalahican kay Dokting. Ayan ang uh, Doctor Herbalist. Ayan. Ayan, at nandito po tayo, naghatid po tayo ng pasyente. Ayan, dahil po isda oh.